Hello mga kaalay, good morning, good afternoon, or good evening. Kung anong oras kayo nanonood nitong vlog na to. Um, may mission tayo. Pupunta doon. Pupunta tayo doon. Doon sa munting paraiso ni Tatay Ricky Sanchez. Tara. Punta tayo doon. Ang dami yung halaman doon. Para yung forest. Para yung forest. Kagubatan. Punta na tayo. Malapit na tayo. Ito. <laughs> Ganun. Hindi. Nandun. Nandun. I'm here! <laughs>
Oh, ay mo garden. Sige din, magkuhan dia. Ayaw apil basura.
Yan.
Ayaw apil basura kay dirty kita. Oh, are na ko.
Wow. Flowers.
Welcome to Tatay Ricky's Garden.
Ganda. <laughs> Meron pa siyang ano dito, o bahay-bahayan.
<laughs>
<laughs> Pero yung mga laro ang nakita nyo dyan, kaayusin yan eh. Yan. Tapos dito tayo uupo. Yan.
Guys, welcome to Tatay Ricky's Garden.
Tarunga ka mayo gilok lihok ayo.
Hmm. Yan. Tapos upo tayo dyan. Tapos cheers tayo dito sa lamesa yan. Yan. Ganda. Wow. May fish dito eh. May fish dito. Tignan natin kung meron pa. Fish! Fish! Yung fish. Paano itong mga butete ah? Tignan niyo. Nice. Ang mga halaman, no? Ganda.
Ano mga kaan ko ani?
Inaya imong farm.
Ito rin, wow. Ganda. Ano to? Hindi ko alam kung anong meron dito. Oh, tignan niyo naman ang entrance, oh. Oh. Wow. Oh, look at this. Ganda. Ganda niya. Ito yung pinakalaki ata eh. Ito eh. Oh, look at that. Ano itong halaman to? Tapos, dito. Wow, may mga pearl shell pa dito. Pearly shell. Ha, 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 ha. Parang clouds. Ay, <laughs> alam ko na. Ito yung, ito guys, toast bread to ata eh. Ay, hindi matanggal. Ala, hindi matanggal. <laughs> Ganda, no? Snake plants. Maybe Wow. Para tong paraiso. Paraiso talaga to. Daming halaman. Tayo na. <laughs> Baka maligaw pa tayo dito. Joke lang. Hi, Zen! Yes, sabi ko sino. Naglagay ng mga laruan dyan. Yan. Hello, Zen. No, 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 no. No, no.
Ayaw sa ayaw ate, ayaw sa vlog.
Ano, no <laughs> lagi.
Ikaw man, ikaw man, ikaw.
Yan si Tatay Ricky.
Oh.
Yan ang, yan ang nagtanim ng mga, mga halaman dyan.
Mm-hmm.
Mga gandang halaman.
Mm. Nakay padar ba ni Sasya ato ni padasa sa di.
<laughs> Yan.
Pasalya.
Uh, tapos, wah, ano to?
Ha?
Wow, ang ganda naman dito. Look at that thing. Wow, wow.
Anak ba, anak ba? Anak ba?
Ay may kapila.
Anak ba? Anak ba? Anak
Yan, yan, siya, siya, lagi, lagi, lagi. Ay, Zen, yan. Itong bat, itong bat ito naglagay ng mga laruan doon.
<laughs>
Pagkano.
Shame. Yan, balik kayo dito.
Where is Bali ko?
Ang ganda naman yan, no? Look at that.
Para yan.
Eh, shout out pala. Shout out Philippines. Tito Vincent. Maganta.
Um, shout out pala kay Tito Vincent Aguanta. Happy birthday. Birthday niya kasi ngayon eh. At saka sa Amisola family na nandun sa Bohol. Si Kuya Biboy, happy birthday din. Pareho sila ng birthday month. Birthday month. Happy birthday, Kuya Biboy. Kung pinapanood mo to. Miss you. Sa Bohol. At iba pang family namin, Amisola family sa Bohol, si Mami Ams, Ate Angela, si Daddy June, mm, si Ate Helen, yan, at si Baby A Z. Cute. Si Baby A Z is siya yung anak ni Kuya Biboy.
Oy, be, birthday ako, be. Oy, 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 birthday ako niya.
Oo, oo, oo. At saka yung Amisola family.
Ako, hapit na ako birthday. Oy, ate, ate.
Tsaka yung <laughs> Amisola family na nandun sa Minglanilla is si Uncle Doming, yung pamangkin ko, si Ashley at si Chloe, at saka Auntie Alice.
Ate.
Auntie Alice ba? Oo, parang Auntie Alice.
Wow.
Oo, Auntie Alice. At saka yung, at saka si Kuya Dexter. Yan. At yung mga pam-, pang-, pamangkin ko, si Ashley at si Chloe. Pabalik-balik lang tayo dito. <laughs> At yung nasa Pardo naman, Amisola family pa din yun, si Uncle Larry, Ate Ninette, Kuya Hubert, at Ate Marie. Yan ang mga Amisola family.
Ate, Tilay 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 ba?
Yan. At nandito sa Tayud is me, Mommy, and Daddy.
Tilay
Yan.
twenty minutes ha.
Mm-hmm.
Kanya ka sa tapil.
Okay. Mm-hmm.
Tapil ba? Tapil ba?
Oh, eight minutes.
Sige pa.
Okay, so vlog pa rin tayo, patuloy pa rin tayo. Oh, look at that. Uy, ang ganda ng snake plant dito, mga kaalay. Wow. Uy, ano to, flowers? May flowers dito.
Ay.
Maliliit lang. Aizen for you.
Awa.
Nakita ka ba?
Ah.
Hindi, may meron. Nanak na ako. May balls-balls pa din dito, oh. Yan. Balls-balls pa rin. Ang dami dito.
Ay naon sa masagay?
Wow. Ano ba naman? Ang ganda pala dito. Uy! <laughs> Akala ko ahas to. Look at that. Nya, ngi, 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 ngi.
Ang kis ang kis pa na to.
Wow.
Ang mapil.
Mana?
Mga isda dyan, may nag
Mana? May mga fish. Uy! Pwede tayo magtambay dito. Wow, look at that. Dito tayo. Ayan. Oh. Kapag umuulan, tapos tatambay tayo dito lang. May, pa may umbrella kasi eh. Yan. Okay. Masarap kasi matulog dito. Pero, ang daming lamok dito. Kanina pa ako nangangati dito ah. Ang daming <laughs> lamok.
Three.
<laughs> Dahil palaging sunod na sunod sa akin. Uy. Tignan mo ng nadaanan namin, oh. Ang kapal. Pero maganda. Yan. At, yan pala. Oh, may, meron pa pala. Meron pa palang, ano dito. Uh, mga tanim dito. Ewan ko kung katatay Ricky pa rin to or hindi na. Yan. Yan. Parang siyang flower. Parang siyang flower. Wow.
Bye bye. Bye bye bye.
Yeah.
Mama mana peras oi.
Ah!
Ma mama mana peras.
Oh, Ate Ruby pala yan. <laughs> Yan, ang dami pa dito. Oh. Wow! Ano to?
Huh? Oh.
Ano to?
Ano?
Ano ba to? Patay na yata to ha.
Patay mana? Eh, patay.
Patay na na, Zen?
Oh, patay.
Wow! Wow!
Patay mana?
Patay na. Oh! <laughs> Careful. <laughs> Yan. Wow, ganda talaga dito, no? At ano to? Parang matagal ko na itong nakita, ha. Parang katulad doon. Oh. Wow. Cute plant.
Nakulit na si ay. Ate, ate,
Purok Indaya, Toton, purok Inday.
Hoy, ako si Ay.
Wow!
Hoy, hoy, hoy.
Ganda.
Ako amani, ko amani, ko amani.
Dito unit. At ano pala, may pa nakalimutan. Idol Japer Sniper. Bago ko magpaalam. Idol Japer Sniper. Um, paulit-ulit ko pa rin to.
Ayan na, ito tapel, na Ada sa kat
Na sana i-monetize nyo yung YouTube channel ko, Allyza Andrea Amisola T V. Kung nanonood man kayo nitong vlog na to. Sana i-sponsor nyo ako ng cellphone. Paulit-ulit lang tayo dito. Ayan. Ayan. Look at that pa rin. Meron pa rin halaman dito. Wala talaga tong katapusan tong mga halaman to eh. Teka lang, umaaraw na ha. Wow! Yung mga eggplant! Yung beautiful, precious eggplant. Eggplant.
Ada luyo, ada.
Yan. Yan ang pork namin yan. Pork namin yan. Medyo maaraw na, masilaw na. Ha! Okay, so, bye-bye na, guys. Mga kaalay. Um, please subscribe this channel and click the bell dyan sa baba para lagi kayo updated sa susunod kong video. And like this video and more videos to come. Ayan.
Oy, gato.
At follow me. And don't forget to subscribe this video and more videos to come. Subscribe this and click the bell para lagi kayo updated. Okay? Bye-bye mga kaalay. Hanggang sa susunod kong vlog. Bye-bye!